Hong Kong, taong 1989. Isang lungsod ng nagliliwanag na neon at madilim na mga lihim. Sa ilalim ng nakasisilaw na kalangitan, isang lihim na mundo ang umuunlad, ang mga triad. Walang awa at makapangyarihan, kumikilos sila sa dilim. Ang kanilang batas ng katahimikan ay absoluto. Katapan ang batas. Ang pagtataksil ay kamatayan. Sa mundong ito ibinabad ng pelikulang Triadas mula sa loob ang mga manood nito. Ang pelikula ay nag-uumapaw sa purong enerhiya. Ito ay isang mabagsik at walang awang paglalarawan sa mundo ng mga triad. Ang direktor na si Taylor Wong ay hindi natakot na ipakita ang brutalidad o ang kasalimuotan ng kriminal na batas. Hindi lang ito basta pelikula tungkol sa mga gangster. Ito ay kwento tungkol sa kapangyarihan, tungkol sa katapatan, tungkol sa pakikipaglaban para mabuhay sa isang mundo kung saan ang linya sa pagitan ng mabuti at masama ay malabo hanggang sa maging hindi makilala. Ang musika, isang halo ng mga tradisyonal na himig ng sino at pumipintig na synthesizer, ay nagpapataas ng tensyon. Sinasalamin nito ang buhay ng mga karakter. Nakulong sa pagitan ng mga sinaunang tradisyon at walang humpay na pagmamartsa ng modernidad. Ang pelikula ay naging isang cult classic. Inangkin nito ang lugar sa kasaysayan ng sinehan ng Hong Kong at ginawa nitong pandaigdigang bituin ang pangunahing aktor na si Chow Yun-fat. Ginampanan ni Chow Yun-fat ang papel ni Lee Man-ho, isang binatang lumaki sa payapang mundo ng Amerika. Bigla siyang hinagis sa kaibuturan ng kadiliman. Ang kanyang ama, isang makapangyarihang pinuno ng Triad, ay patay na. Ang bigat ng pamumuno ay bumagsak sa ayaw na balikat ni Lee. Nahahati ang kanyang loob. Sa isang banda, kinamuhian niya ang karahasan at katiwalian na bumalot sa mundo ng kanyang ama. Sa kabilang banda, nakaramdam siya ng tungkulin. Isang pagkaakit sa tradisyon na hindi pa niya naranasan. Ang konfliktong ito ay umuugong sa kanyang kalooban. Naipakita ito sa bawat desisyon na kanyang ginawa, sa bawat aksyon na kanyang isinagawa. Si Lee ay isang napilitang gangster. Gusto niyang mamuno ng may respeto, hindi takot. Ngunit ang mundo ng mga triad ay lakas lamang ang kinikilala, ang kalupitan. Napilitan siyang gumawa ng isang imposibleng desisyon. Isang desisyon na unti-unting sumisira sa kanyang kaluluwa. Bawat tagumpay ay may mabigat na kapalit. Siya ay nagiging katulad na ng kanyang kinamumuhian. Ang mundong minana ni Lee ay isang mapanganib na laro ng chess. Nagbabago ang mga alyansa, pagtataksil ang nag-aabang sa bawat sulok. Umaasa siya sa isang maliit na grupo ng mga tagapayo. Bawat isa ay may kanya-kanyang motibo. Nariyan si Yeng Kong, isang veterano at matigas na tao. Hindi siya nagtitiwala sa mga nakasanayan ni Lee sa kanluran. Si Ji Xing ay isang ambisyosong baguhan. Nakakakita siya ng oportunidad sa gitna ng kaguluhan. At nariyan din si Coffin Rope.
o lubid ng kabaong. Ang walang awang pinuno ng isang karibal na triad. Isa siyang mandaragit na nakakadama ng kahinaan ni Lee. Wala siyang aatrasan para samantalahin ito. Habang tumitindi ang tensyon, ang linya sa pagitan ng katapatan at pagtataksil ay nagiging malabo. Lumalabas ang mga lumang alitan, nasusubok ang mga pagkakaibigan, dumanak ang dugo, nasangkot si Lee sa isang digmaan sa maraming harapan, isang digmaan na nagbabantang lamunin siya ng buo. Ang Triadas, mula sa loob, ay higit pa sa isang simpleng drama tungkol sa krimen. Ito ay salamin ng Hong Kong mismo. Isang lungsod na nasa bingit ng pagbabago, nakulong sa pagitan ng kolonyal na nakaraan at isang hindi tiyak na hinaharap. Nakaantig ang pelikula sa mga manonood. Kumita ito ng halos 15 milyong dolyar ng Hong Kong sa takilya. Pinuri ng mga kritiko ang mabagsik na realismo nito, ang mga komplikadong karakter, at ang mga makapangyarihang pagganap. Ang soundtrack ng pelikula, lalo na ang kantang Umiikot na Buhangin sa Hangin na inawit ni Chow Yun-fat, ay naging iconic. Perpektong nakuha nito ang mga tema ng pelikula, pagbabago at kawalan ng katiyakan. Ang Triadas mula sa loob ay nag-iwan ng isang hindi mapapawing pamana. Pinagtibay ng pelikula ang katayuan ni Chow Yun-fat bilang isang pandaigdigang superstar. Nagdulot din ito ng sunod-sunod na pelikula tungkol sa mga triad. Ngunit kakaunti ang nakakuha ng mabagsik na lakas at emosyonal na lalim ng orihinal. Maging ngayon, ang pelikula ay nananatiling isang klasiko. Isang paalala sa isang panahon kung kailan ang sinehan ng Hong Kong ang pinakamasigla at ang pinakawalang kompromiso.